Ulit balik. Eh, kasi para ka na mga napilitan, mami.
Wala! Oo!
Sardinas na nga.
Sa sardinas na, anak ko, sardinas na. Wa- Agad, agad, agad.
Sardinas na agad-agad. Bubuksan na natin to.
Sinasabi ko sa'yo, nagpadala ka naman sa mga background music tsaka risk-taking na sinabi namin, 40,000 na to. Pero sinabi yung sardinas, wala na!
Eto na, agad-agad!
Wala na! Ha?
Open.
O bakit? Ay, hindi! Nakuha ng hidden camera. Ay, hindi pala siya hidden. Nandiyan pala yung camera. O, na, nasa stage siya mismo.
Nasa stage siya mismo.
Sinabi mo, sardinas. Yan tayo eh. Nagpapaskam tayo sa, sa aming dalawa. Wala ka sa amin eh.
Eh, nagpadala ka mami sa balikat ni Nicole, oh.
Oo. Nagpadala ka naman sa kagandahan ni ano, Miss Judy Ann.
Oh.
Oo. O, yan na ha.
Pero mami, basta, kung ano ang laman nitong kahong to, promise mo lang sa amin na of course, may gagawin ka. Magde-date kayo ni tatay.
Yan.
Diba? Asa ang anak?
Kinilig.
Asa ang anak?
Nasa na?
Oh, ate, sisiguro, promise mo sa akin ha, magde-date sila ni tatay kung ano man ang laman nitong malaking latang ito.
Mag...
Magde-date sila ni tatay, deserve nila. Right, mami? Tapos, kung saan kayo nag-date, itag mo ko. I-Instagram mo yan. Itatag mo ko. Gusto kong malaman kung talagang lumabas kayo. Kasi, mami, kayo ng asawa mo, deserve ninyo mag-bonding uli.
Okay.
'Di ba? Deserve nyo. Ha? Para may hugot si mami, sabi niya, nararamdaman niya.
Ah. Ano daw? Na ano?
Kasi sinabi ko, pag nag-date sila ni daddy, dapat mag-date sila.
Oh.
Tapos sabi ko kay ate, i-Instagram post niya or i-feed niya ah, sa stories, itag niya ako.
Mm-mm.
Kasi gusto ko talaga malaman na nag-date sila.
Yes.
Ang sagot ni Mami, nararamdaman niya ako.
Correct.
Bakit Mami?
Ah.
Asan ang background music mo, kuya?
Oo. Ito naman si DJ. Sinasabi ko sa'yo.
Ano, ano ba to? Matagal na kayong hindi nagkakwentuhan ni tatay?
DJ. Oo nga. Parati kami nagka-clash.
Ah.
Ah. Yan ang bata.
Ah, ah, sabay tingin.
Ah, gusto ko magsabi, gusto ko kasi magsabi ng masama tungkol sa mga asawa. Kaya lang, na-realize ko, yung asawa ko nandito lang sa paligid.
Oo. At hindi, hindi, Oo.
At saka yung mga anak nandito din. Oo.
May, may, may sa mga couples, may mga ganyan naman.
May, yes.
Kailangan lang ng moment talaga and time to be together.
Correct. Yes. I like what you said na, of course, yung clashing moments is really part of a relationship.
Oo. Tsaka especially pagka medyo mas matagal na kayo magkasama. Like, sa stage ng marriage nila ni Mami.
Yes. Ilang years na together?
Oh, 42.
Wow, 42.
So parang feeling nila, maaaring feeling ng mga tayo, di ba? At that point, kapag dumating tayo sa panahon na nandun na tayo katagal na kasama ang mga asawa natin, Paano mo pa ba patatamisin ang mga bagay-bagay?
Mm. Correct. Yung, sinasa yung sinasabi mo nga eh, 'di ba na nararamdaman ka.
So yung moment na yon,
So,
kailangan nyo lang siguro mag-usap, mami.
date na date na to.
Date lang talaga. Magkasama lang kayo.
O ganito, bitinin muna natin.
Oh, sige.
Ba- Tawagin muna natin ang Chief Marketing Officer na si Mr.
Yes!
Albert Budahim. Ayan, para magbigay ng ilang words sa atin.
Hello, sir!
Bitin muna para hindi ka masyadong kabado.
Oo. Mami, baka kasi maka umiyak ka eh. Painumin muna natin ng tubig si nanay. Go, sir!
Hello, thank you. Um, magandang hapon po sa inyo lahat, mga kamega. Happy National Sardines Month sa ating lahat. At ah, kasama po ng mga fellow kamega natin, uh, we'd like to thank you for making Mega Sardines number one sardine brand in the Philippines. And uh, na kami po ay also continue na gagawa ng mga produkto na inyo pong uh, may enjoy, no? Masarap, masustansya at sariwang sardinas. So, kagaya po ng tosi, meron din po tayong ah, Spanish at meron din tayong fried sardines. So, gusto ko rin pasalamatan ang ating mga mega ambassadors, Ma'am JudyAnn SANTOS AGONCILLO, right? At saka si Ma'am Nicole Hyala. Dati po, naki- napanig ko lang sa radyo, si Ma'am Nicole. Yan. It's nice to see you, Ma'am, in person.
Nice to see you po.
At ah, ako po ay batang 1980s. So, Mara Clara, fan po ako, Ma'am Judy Ann. Oo. Crush ko rin po si Ma'am Judy Ann nung bata din ako. 1983 po kasi ako. Ayan, so uli po, marami pong salamat sa inyong pagtangkilik sa Mega Sardines. At ah, sana po ay tulungan niyo kami na manatili, no? At enjoy niyo po ang Mega Sardine Brand, the number one sardine brand in the Philippines. Ah, bago po ako umalis ng stage, ah, nais ko rin pong itawagin ang ating ah, Chief People Officer, si Sir Mark Chulin, para buksan ang prize, no? Si Sir Mark po ay also isa sa mga anak ng ating founder. Kanina po nakita niyo ang bunso, si Sir Marvin, at nakita niyo rin po magsalita ang kanyang tatay na si Sir William. And uh, ito naman po si Sir Mark Chulim, siya po ang ating Chief People and Spiritual Officer. Yan.
Alright. And,
So, muli po, thank you at uh, Happy Mega National Sardines Month. Salamat ulit sa aming mga kamega din dyan. Marketing, sales, HR, finance, ops. Salamat din, no? And uh, back to you, Ma'am Nicole.
alright, thank you very much, uh, sir.
Thank you po.
Ito na, sila ang tutulong sa atin to reveal kung tama ba ang naging decision ni Mommy Myrna Fe.
Yes, Mami, halika dito. Oo. Tama na ba ito, Mami? Bakit naman?
Alright.
Oh, ano pangalan ng pangalawa mong anak, Mami?
Jamie Lou! Gusto mo ba tinawag kita ng buong buo?
Jamie Lou. Jamie Lou.
Kasi ako hirap na hirap ako sabihin ng Judy Ann eh.
Damay-damay na to.
Oh, Jamie Lou!
Okay.
You know what to do!
Okay, you pray now.
Okay.
All right.
Mommy, ang pinili mo, last question. Pera o sardinas?
Sardinas.
Sardinas!
Sardinas.
Sabay natin buksan, Mami.
Okay, ang pinagpalit.
Ay, baka matapon.
Ang pinagpalit. <laughs> Pinagpalit sa 40,000 pesos!
40,000 pesos ay, Mami, samahan mo ako. One, two, three!
Three!
50,000 pesos!
Yes! Congratulations!
Sabi sa'yo, maniwala ka!
Congratulations! O, di ba?
Congratulations, Mami! Magde-date kayo ni Daddy, magbabanding kayo.
Congratulations! Yan.